Isang masayang selebrasyon sana ang nauwi sa trahedya, isang hot air balloon ride sa Brazil ang naging dahilan ng pagkasawi ng bagong kasal, matapos mag-crash ang sinasakyan nilang lobo sa ere. Ano ang totoong nangyari? Ngayong araw, tatalakayin natin ang trahedyang yumanig sa Boituva, Brazil na kinasangkutan ng isang ilegal na hot air balloon ride. Tara, alamin natin ang buong kwento. Ano ang nangyari? Ikalabinlima ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, Boituva, isang kilalang lugar sa Brazil para sa hot air balloon rides. Magkasintahan na sina Gabriel at Thiago, excited sa kanilang ride, at sa gitna ng paglipad, nagpropose pa si Thiago kay Gabriel. Pero biglang nagbago ang ihip ng hangin literal, dahil sa malakas na hangin, nawala ng kontrol ang piloto, sinubukan nilang maglanding sa isang taniman, pero hindi ito naging maayos. Nahulog ang ilang pasahero, labing isa ang nasugatan, at ang masaklap isang babaeng bagong kasal, si Juliana Pereira, ang nasawi matapos ang insidente. Illegal palang operasyon ito ayon sa mga otoridad, walang lisensya ang piloto, ang operator ng balloon ride ay clandestine o illegal. Inaresto ang piloto, si Fabia Pereira, at sinampahan ng kasong aggravated manslaughter at illegal aviation activity. Ibig sabihin, wala silang karapatang mag-alok ng commercial rides, at kahit may warning na tungkol sa panahon, itinuloy pa rin nila ang biyahe kapalit ay buhay ng isang inosenteng pasahero. Ano ang natutunan natin? Mahalagang paalala ito sa ating lahat. Kung sasakay tayo sa kahit anong extreme experience, lalo na sa ibang bansa, siguraduhin nating lisensyado at rehistrado ang operator. Hindi lahat ng exciting ay safe, at minsan, ang mura o convenient, may kapalit na malaking peligro. Isang dasal para sa lahat ng biktima, lalo na sa naiwang pamilya ni Juliana. Sa mga nanunood, stay safe at maging mapanuri sa lahat ng lakad natin. Kung may natutunan kayo sa video na ito, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa mas marami pang kwento at paalala mula sa tunay na buhay.